Totoy, kaway. Si Mrs. po muna magtitinda. Tayo po ay magdadala doon sa kay Utol. Doon ho tayo nakapwesto sa poste na yan, no? Likuan. Kukunti pa po ang binta. Pero okay po naman, sulit, sambot. Kahit po kukunti pa yung binta, sulit po naman, sambot na yung pagod natin. Oho. Kahit po may matira, okay lang po. Mas dumarami na po ang tao ngayong hapon, no?
Oh, ay kanina mga Nabili rin din po nila.
Asa sasakyan niyo, ma'am? Nandun.
Nalimutan natin magkano ng bulaklak.
Ito pa oh.
Yung mama mo ang bantay.
Ah, opo po, yun talaga.
Dito na pala si Marian, no? Hindi, bakit maba, anong kamay? 2010. 2025, 15 years na pala, re.
Eh,
Ay, 15 years nang patay, oh.
Si Shandrik ah. Kasi Daddy Shan.
15 years nang patay, ano? 2025. 1988.
Ito po ito na lang Mariano.
Kuya, ano, hataw na. <laughs> Otoy! Wa, oh, dali, oh. Are po, ang ganap sa Tayabas Public Market po. Ah, Tayabas Public Market. Tayabas Public Cemetery po. Oh. Oh, dali na, lakad na, oh. Dito tayo sa mga kainan, no. Magtitingin-tingin tayo dito sa gilid.
Alin po sa inyo, ma'am?
Say, anong oras, ay? Ah, maaga pa pala, no? 12:33. Ha? Mamaya kay mama.
Kuya, no, yung gusto nyo.
Yan ang gusto ko yan, Papa. Bili ako. Bibili ako. Pabili ako. Pabili ako.
Ah, sila-sila din nagtitinda pala dito. Kanya po.
Pandi. Bili ako.
Magkano ba yung ganito?
Na. Bili ako.
Utoy.
Kainin mo natin.
Brent. Brent, Otoy.
Nakainin na. Ako'y gutom na. Magkano po ta?
Pili.
Oh, mamaya.
Uy.
Bunso, alin bunso?
Hindi nga ako pinapasal ni.
Tay.
Lakad tayo dun.
Wala na ata yung duman.
Kuya, pabili po. <laughs>
Ka best friend.
Oh, sa gulaman. Ilan sa inyo?
Kami ate na bebe.
Ka best friend.
Iyan, nagtinda ho ng bulaklak.
Ah. Oh, alin ang sa inyo? Saan ko lalagay?
Akin po yung 10.
Kami sa ate.
Ilang 10?
Ay, nakabili na ako. Dalawang tan lang. Katatapos ko lang ta. Ha? Ayaw mo?
Kanina ka pa pong umaga.
Hindi, sa akin.
Oo.
Yan pala magandang camera.
Oo, areho ang ginagamit ko.
Oo, magkano ang kakadali mo yan?
Are.
Muling nagpapasalamat at kami po'y nagtitiwala sa mga pagkakataong ito na kami ay iyong samahan ng iyong Santong Espiritu. Nawa ang pangangaral na ito
O, dito kami sa kabila.
sa aming mga kaibigan ay magdala at
Dito tayo sa mga pagkain.
Di ba, Agus?
magbigay ng pananampalataya sa kanilang mga puso.
O, ito yung face mask mo. Dali.
Gabayan mo kami, Panginoon, at higit sa lahat, ang layunin ng pangangaral ay iyong
Saan mo daw to?
sa bawat. Muling na kami ay sumampalataya
O, bayaan mo na, dali. Kala ko si Glenn.
hindi
Sino ba si Glenn?
sa bawat po ang aming panalangin sa pangalan ni Amen.
O, dali, ito'y.
Praise the Lord, purihin po muli ang ating Panginoon.
Makakakagatin. Ayo.
Sa mga pagkakataong ito, mga kapatid, tayo po ay pagbubulay ng salita ng Diyos.
Oo, okay na yun. Nakahipo na yun. Tara. O, tama na. O, tara na, Otoy.
Ang ganito pong pangangaral ay
Dali, ang dami mo ng laruan, dali.
iniutos ng ating Kaya po kami dalang mga inyong dito.
Wala ang battery, ma'am.
Nadami na. Odoy!
Ay, yung bili ako na.
Alin ito yung gusto mo?
130 lang, 130, 130. Ate, oh, ubas, 130. Malutong.
Tapos na ang halo.
Oh, 130, 130.
Kalapati.
Kamalis, kamalis!
Kalapati.
Talaga palang tamlay pa, no? Lahat. Lahat ay garni pa. Pati din sa kabila, no? Mas marami pa nga doon.
Ina.
Yung ulam mo. Magkano daw ang kilo? Isang kilo, magkano?
Yan ay 800 pero pag ikaw 800 na lang.
Aba! Uwian na po. Yan. Ba, mabait si Utoy ah. Super bait po ni Ben. Super bait po ni Ben.